Ating bigyan ang panaginip mula kay Marivic Nogaliza. Ang kanyang panaginip ay tungkol sa kanyang nanay at tatay na 2 taon nang pumanaw at napanaginipan niya ito. Ibig sabihin lamang ay nangangailangan sila ng dasal at kailangan nyo din po silang bisitahin sa kanilang puntod at dalhan nyo din po sila ng bulaklak upang maging kaaya-aya ang inyong pagbisita sa kanila. Sila po kasi ay kung naniniwala kayo na yung mga mahal natin sa buhay, pag pumanaw sila, nandyan pa din ang espiritu nila. Kumbaga, nakagabay pa din sa atin. Dahil alam nyo ba, kung kayo mismo na tayong mga buhay, hindi na natin sila maalala minsan dahil sa sobrang busy natin, sila yung nagpaparamdam sa atin para maalala natin sila. At huwag din kalimutan na punta kayo sa simbahan at magpamisa kayo at ipabanggit ang pangalan ng iyong nanay at tatay. Ayun po ang pinakamaganda at mabisa talaga para sa mga kaluluwa. At isama nyo rin po sila sa inyong dasal kahit na sila ay pumanaw na. Isama nyo sila sa inyong dasal bago kayo matulog. At kausapin nyo po sila. At huwag na huwag kalimutan ang pagpapasalamat kahit na sila ay pumanaw na. Isang mabisa ito para maramdaman pa din ng mga kaluluwa nila na andyan kayo, na mahal nyo pa din sila kahit na sila ay wala na sa mundo. At alalahanin lahat ng ito ay gabay at kahulugan lamang. Kaya ito si Au, nagsasabi sa inyo na magandang araw sa lahat. At maraming salamat sa iyo, Marivic Nogaliza.